May nangangaral po na hindi alam ng Diyos ang mangyayari sa hinaharap at marami pong naniniwala sa Kanya. At sa video na ito, sasagutin po natin ang aral ni Soriano na hindi alam ng Diyos ang mangyayari sa hinaharap. Panoorin niyo po ang kanyang video.
Eh, hindi ako makapaniwala na ang Diyos kahit saan nandoon. At lalong hindi ako makapaniwala na alam na ng Diyos lahat ng mangyayari, pati yung hinaharap. Hindi ko mapaniwalaan yun.
Sinabi po nating Diyos, ito ay makapangyarihan sa lahat na siyang lumalang ng lupa at langit. At ang sabi po ng Biblia, alam ng Diyos ang bilang ng mga bituin at ang bilang ng ating mga buhok. At natatalastas ng Diyos ang mga salita kahit hindi pa man ito lumalabas sa ating mga bibig. At ang sabi din po ng Biblia, if our hearts condemn us, God is greater than our hearts and He knoweth all things. Ulitin ko po, He knoweth all things. Alam po ng Diyos ang mangyayari sa hinaharap. Kaya nga po ang sabi sa Isaiah 46:9 and 10, ganito po ang nakasulat. Remember the former things of old, for I am God, there is none else. I am God, and there is none like me. Sa verse 10, declaring the end from the beginning, and from the ancient times the things that are not yet done, saying, My counsel shall stand, and I will do all my pleasure. Kaya nga po sa Biblia, mga kapatid, may mga nakasulat po na mga propesiya. Ibig sabihin, kapag propesiya, mangyayari ito sa hinaharap. At ang mga nagbigay ng mga propesiya nito ay ang Diyos. Halimbawa na lamang, mga kapatid, ang kapanganakan ng Panginoong Hesukristo. Bago pa ipinanganak ang Panginoong Hesukristo, ito ay nakapropesiya sa lumang tipan at ito ay natupad ng Panginoong Hesukristo pagdating sa bagong tipan. Ngayon, alam din po ng Diyos na may mangyayaring rapture. Hindi pa man naganap, pero alam na na ito ay mangyayari. Alam din po ng Diyos na darating ang Panginoong Hesukristo para kunin ang mga mananampalataya niya. At alam din po ng Diyos na may mangyayaring 7 years tribulation. At alam din po ng Diyos na magkakaroon ng 1,000 reigns of Christ. Hindi pa man nangyayari ang mga bagay na iyan, pero ito ay nakasulat na sa Biblia sapagkat ito ay natatalastas na ng Diyos. Sapagkat ang mga propesiya na ito ay galing po sa Diyos. Kaya po ang Diyos ay makapangyarihan sa lahat at alam niya po ang mangyayari sa hinaharap. Kaya huwag po kayong maniwala sa mga nangangaral na ang Diyos ay walang alam sa mangyayari sa hinaharap. Yan po ay mga bulaang propeta na hindi nangangaral ng katotohanan. At ito po ang maganda. Alam po ng Diyos na kapag ikaw ay sumampalataya sa Panginoong Hesukristo, Ikaw po ay magtatamo ng buhay na walang hanggan. Sapagkat yan po ang pangako ng Diyos sa mga taong sumampalataya sa Panginoong Hesukristo. Ang sabi po sa John 3:16, ang sinumang sumampalataya ay hindi mapapahamak. Alam po natin kung saan yon, sa kapahamakan sa impyerno. Bagkus, mayroong buhay na walang hanggan. Alam po ng Diyos yon at tapat po siya sa kanyang pangako na ang sumampalataya ay hindi mapapahamak, bagkus mayroong buhay na walang hanggan. At alalahanin po natin, mga kapatid, hindi po tayo maliligtas sa pamamagitan ng ating sariling kakayahan. Hindi po tayo maliligtas sa pamamagitan ng relihiyon. Bagkus ang nakasulat sa Biblia, tayo ay maliligtas or tayo ay naligtas sa biyaya ng Diyos sa pamamagitan ng pananampalataya. Yan po ang katotohanan, mga kapatid. Kaya kung hindi niyo pa po tiyak ang inyong kaligtasan, paniwalaan niyo po ang pangako ng Panginoon na ang sino mang sumampalataya ay hindi mapapahamak, bagkus mayroong buhay na walang hanggan. Ang sabi po sa Romans 10:13,
But whosoever
shall call upon the name of the Lord shall be saved. Maraming salamat po sa inyong panunood at God bless you po sa inyong lahat.